Yo classmate, i-update ko lang kayo. Yung Yamaha sight natin, nakabit na natin yung mags na binigay ni Boss, which is yung pang sniper talaga na converted para sa Yamaha sight. Dahil alam naman natin ang Yamaha sight is wala talagang plug and play para sa kanya. Ay, meron pa yung Sniper 135, kaso wala na siya sa market. Kumbaga limited na lang yung meron. Kaya kung gusto mo updated tulad ng mga Hylos o tulad ng mga Mutarru mags, yon, pang sniper yung pipiliin mo at more on conversion. Naghahanap ka ba ng isang shop na kung saan ay merong libreng pito, sealant at installation? Punta na sa Secret Shop! Dinala ko to kay Angel, pinapalitan ko ng mga washers, spacer, para maisalpak siya. At yun, gusto ko lang malaman yung komento ninyo kung mas bumagay ba yung red na mags kaysa dun sa black na mags na dati. Dahil ako, ang feeling ko sa kanya is dun sa black, parang siyang stock lang eh. So wala siyang dating. Ngayon, dun sa red series naman, o sa red color, mas gusto ko yung itsura niya ngayon. Gusto ko lang malaman yung opinion ninyo kung bagay ba siya o hindi, or sulit ba yung pag-effort natin sa pagpalit ng mags na kulay red o hindi. Kasi ako, mas gusto ko lang itsura niya kaysa noon. Comment down below kung nakikita ninyo na bagay ba o hindi ang pulang mags para sa isang Yamaha sight na gusto magpapansin.